Hi guys at uh, good morning po sa inyong lahat. Okay, so welcome back ulit dito sa ating panibagong video. Okay, so gusto ko lang i-share sa inyo guys itong bagong application na na-release lang din ngayong twenty twenty-five. Um, as you can see dito is nakapag-payout na tayo dito guys ng makailang beses na rin. And so ito guys, ang application na to is one hundred percent free uh, play to earn application. Okay, so another application na kung saan maglalaro ka lang and mag-iipon ka ng points and then pwede mo siyang i-redeem into GCash. At as you can see dito ay successful na po yung ating mga uh, withdrawals. Hindi ko pa siya nako-cover dito sa video to and apparently masyado ng trending itong application na to. Kaya gusto ko rin i-share sa aking mga solid na mga subscribers dyan. Okay? Before that, syempre nag-upload tayo dito sa ating main channel ng uh, Earn Money Online Content and meron din tayong second channel na pinag-uploadan ng mga Earn Money Online Content din. So make sure na nakasubscribe kayo sa dalawang channel na yan at uh, para makakakuha kayo ng mga latest tips kung paano kumita ng extra pera online. Okay? So if nag-subscribe ka, maraming salamat. At pakilike na rin ang video na to guys if magugustuhan mo ang video na to. Without further ado guys, ay simulan na po agad natin ang video na to. So I introduce ko nga pala sa inyo guys ito si fruitboom. Okay? So ito si fruitboom guys ay napakalupit na earning application to. Kasi unang-una mag-e-enjoy ka sa game mechanics niya mismo. Pangalawa ay makakapag-ipon ka ng hanggang five hundred pesos in seven days. Okay? So tama nang narinig niyo yan guys. Kasi yung girlfriend ko, nilalaro niya to. So yun yung ginawa niya, naka-earn siya ng around five hundred pesos sa one week lamang. Hindi yun hoax. So legitimate na ano yun, claim ko yun. Girlfriend ko mismo is naka-claim na siya dito ng marami. Okay? Kailangan nyo lang talaga ng konting tiyaga dito sa application na to. And if gusto nyo malaman kung paano siya gumagana, guide ko kayo kung paano siya gamitin. Ilalagay ko yung link nito dyan sa description, alam nyo na yan kung saan yan, okay? So pag na-open nyo na guys yung application mismo is ganito yung bubungad sa inyo, okay? So meron dito tatlong currencies na makukuha mo kapag nag-login ka. Unang-una is yung fifty-five pesos bill, five hundred peso coins, uh, gold coins, and ten hearts. Okay, so click nyo lang muna yung claim now. So i-explain ko yun maya-maya pag uh, nasa app na tayo. And syempre kailangan nyong i-login dito yung inyong Google account or Facebook. And after that ay makukuha mo na yung mga currencies na to. Okay. Ito na guys yung pinaka-interface ng game mismo. Okay. So kung makita nyo dito sa taas, meron tayong green bills at meron tayong coins. Okay. So itong dalawang currency na yan guys, pwede kayo makapag-withdraw sa bawat isa niyan. Okay. So for example dito sa ano sa cash, uh, pwede ka makapag-withdraw minimum dyan five hundred and yung maximum two thousand eight hundred. At dito naman sa coins ay pwede kayo makapag-withdraw din dito ng uh, mas mababa. Okay, kung gusto niyo makapag-withdraw ng uh, piso-piso lang, pwede pwede niyo uh, pwede niyo ipunin to. And uh, kahit five peso or piso lang, ma-withdraw mo na yan as, as long as may one peso coin ka na, okay? So, pero Ayun nga, uh, dito sa coins, uh, makapag-withdraw ka lang dito isang beses sa isang araw lang. While dito sa green bills, uh, pwede kayo makapag-withdraw dito kahit ilang beses sa isang araw. Okay? Uh, and so, ganun siya nag-work. Tapos yung coins pala guys, ang katumbas niya ng piso ay one thousand gold coins. And sa P H P naman, ang one green bill ay equals to one peso. So kapag meron ka ng five hundred pesos dito, pwede mo na siyang ma-withdraw sa iba't ibang withdrawal methods. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano siya nilalaro sa mga di pa nakakaalam. So, i-click natin dyan guys yung play. At may lalabas na ads. Okay, so ganito mismo guys yung mechanics niya, okay? So, may mga maglalaglagan ng mga ano dyan, ng mga fruits. So, ang gagawin nyo, kailangan pagdidikitin nyo yung mga magkakapareho. Tapos, habang tumatagal guys, habang lumalaki yung, uh, yung mga combinations ng mga prutas is mas lumalaki siya. And kada, dapat madi-, madiskartehan mo na uh, magdikit-dikit din habang lumalaki yung mga prutas, dapat magdikit-dikit pa rin sila. So for example, ganyan. Yung orange, diba, nagdikit sila, naging yellow. So ngayon gagawin nyo, yung yellow pareho, pagdidikitin nyo pa yan. So ganyan. Okay. So ang nakaka-enjoy kasi talaga dito sa ano to, na to, ang game na to, is itong game mismo, di siya boring guys, okay? Unlike nung ibang mga earning application na medyo boring talaga yung mechanics ng mga games nila. So, kaya usually, hindi nagtatagal yung mga users nila. Ayan. So, ganyan lang naman guys yung lalaro, gagawin niyo dito. Parang magba-merge-merge lang naman kayo, okay? And meron dito syempre mga power-ups na pwede nyo gamitin, pero kailangan nyo manood ng ads. Okay? So, para makatulong yan dito sa pag, sa prog-, progress nyo dito sa uh, game na to. Okay? Okay, so ituturo ko naman sa inyo yung iba pang uh, um, buttons dito. Kung makita nyo, meron ditong lima. So dito, sa daily task, ito guys, kailangan ninyong tapusin itong mga task na to kapalit ng coins and ng blue. And yung blue na yan guys is magbibigay sa inyo ng hearts. So i-explain ko sa inyo ano yung magbibigay ng hearts na yan. Okay, so balik tayo dito. Tapos kung makita nyo dito sa dito sa ano, saan ba yan? Ayan, dito sa rewards, kung makita nyo guys yung hearts na yon na makukuha ninyo is kapag naipon siya, ay may kapalit siyang green bills na amount, no, na makukuha, okay? So, depende yan sa kung anong dapat mas mas maraming hearts, mas magandang makuha, mas maganda. Okay, kung mas maru-, mas maraming hearts na makuha, mas okay siya guys, okay? Ayan.
Ngayon guys, pwede rin kayo dito makapag-invite syempre. So di mawawala yan. So sa mga masisipag mag-invites dyan, pwede pwede nyo gamitin to para maka-earn kayo ng mas maraming hearts, okay? So, um, as you can see dito, kapag uh, nagre-refer ka, ay may makukuha kang three thousand five hundred gold coins and green bill, seven point five green bills. Ngayon, yung seventeen point five green bills na yun guys, ay pwede mo na yan magamit, okay? Kapag ka na-reach mo na minimum withdrawal. At syempre, pwede nyo rin gamitin yung aking invitation code. So scroll down lang kayo dyan guys, and then ilalagay nyo dito sa inviter code, okay? So, so dyan nyo nakalagay yung paglalagyan ng invitation code. So, ayan guys, napakasimple lang naman. Wala naman masyadong pa uh, cheche-bureche itong application na to. So, very simple lang siya and very legit din, okay? So, sa mga gusto na mag-try uh, nitong application na to, andyan na po yung link sa description. Ilalagay ko na lang dyan. Uh, pwede nyo i-click yan para makapag-install na. And, uh, yun lang guys, uh, napakasimple ng application na to. Uh, at sana matulungan din kayo nitong application na to para kumita ng extra income online, okay? So, keep grinding guys, at uh, thanks for watching. Sa mga nagustuhan tong video na to, please leave a like so ma-appreciate ko po yun, okay? So, thanks for watching guys. Ingat kayo palagi and see you guys sa next video natin.